Ang Ilocos Norte, sa Filipino, Hilagang Ilocos, Ilocano, Amianan nga Ilocos, ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Ilocos sa Luzon. Ang kabisera nito ay ang lungsod ng Laoag at nakaharap ang lalawigan ng Ilocos Norte sa Dagat Luzon, sa kanluran at sa kipot ng Luzon sa Hilaga. Matatagpuan ito sa hilagang kanlurang bahagi ng pulo ng Luzon at ang hangganan nito sa silangan ay ang mga lalawigan ng Cagayan at Apayao, at sa timog ay ang mga lalawigan ng Abra at Ilocos Sur. Kilala rin ang lalawigan bilang isang lalawigan panturismo sa Hilaga, kung saan matatagpuan ang Fort Ilocandia, isang magarang hotel at resort na tanyag sa mga banyaga. Matatagpuan ang ilang mga tanyag na simbahang Katoliko sa lalawigan ng Ilocos Norte. Simbahan ng Paoay Church, Saint Augustine Church, napabilang sa UNESCO World Heritage Site noong nineteen ninety-three. Saint William's Cathedral sa Laoag, tanyag dahil sa lumulubog na tore ng kampana. Saint Monica Parish Church sa Sarrat, itinalang pinakamalaking simbahan sa rehiyon ng Ilocos. Simbahan ng Bacarra, nasira ng lumindol noong Agosto seventeen, nineteen eighty-three, inayos at binuksang muli noong nineteen eighty-four. Sa Ilocos Norte, matatagpuan ang dambana ng Aglipay kung saan inilibing ang kataas-taasang pinuno ng simbahan. Ang mga Ilocanos ay kilala na masipag at matipid. Paggalang at pagpapakumbaba sa pang-araw-araw na pakikitungo ay minarkahan ang pagkatao ng Ilocano. Nabubuhay sila ng simple, nakatuon sa trabaho at pagiging produktibo. Ang Ilocanos ay kilala sa kanilang bari-bari at tabi-tabi pag pumupunta sa mga lugar na hindi nila kadalasang pinupuntahan para hindi sundan ng mga espiritu. Sila din ay kilala bilang mga matipid na tao. Maaari bang may like, share at subscribe? Hanggang sa muli, maraming salamat po.